So ito na mga lodi, yung rubber link na binili natin para dito sa aking Honda Click. Ngayon po ay ikakabit na po ng kaibigan nating mekaniko. Pinakondisyon ko na nga rin po talaga yung motor ko kasi nga po uwi ako ng probinsya. Mahirap din kasi mga lodi na maabala tayo sa kalsada. Bali nagpa-change oil na rin po ako niyan at nagpalinis na rin po ng panggilid. Ngayon mga lodi, malalaman po natin kung tama po talaga yung aking hinala. Ano nga yung goma nyo? Kaya, buti tol wala siyang bakas ng parang pinagtatamaan, no?
Wala.
Kaya nga, tama nga yung ano. Ay, doon siya tumutukod sa may ano, dito. No?
Ganun, oh.
Oo. Kaya pag mabigat, ano. Ayun.
Pag wala kasing lock yan, ito cable tie.
Wala talaga siyang kasama, no? Pero nakita ko nilalagay nila dyan, tol, yung ano. Yung panlock sa mga ano.
Yung parang
Yung puti na ano, yung tawag ito.
Pero
parang metal.
Clamp.
Oh, yung clamp, oh, clamp.
Pero cable tie pwede na yun. Sapat na yun.
Hindi ba mapuputol yan?
Hindi mo tumatama yun.
Ay, saan talaga yung pinakang ano niya? Saan talaga yung pinakang Ah, ito yung ano niya, tumutukod lang ito.
Ito lang.
Meron pa ako dito. Kung gusto mo dagdagan.
Ano yan? Dalawa lang.
Okay. Yun pala yun. Tagal ko nang iniisip yan, tol. Iangat ko ba?
Wait mamaya.
No.
Kaya dalawa dapat eh.
Oo.
Kaya ng isa to eh, pero kailangan ng dalawa.
Oo.
Yung issue na yun.
Tagal ko ng ano, makagamot na. Eh, kargadong kargado kasi ito, tol eh.
May radyo.
Yan, tol, natukod na. Teka, ano ko muna. Ayan, natanggal na yung ano. Ano, tol, iangat ko?
Oo, angat mo.
O, sige. Mamaya na tayo video.
A few moments later.
Grabe, hirap, tol, bago maikabit. Okay na, goods na. Ayan na siya, mga lodi, oh, di ba?
Goods na yan.
Ayan na. Kargado rin talaga kasi itong ano ko, kaya talagang ano rin.
Hindi ba mapuputol yung cable tie na ito? Hindi na makakawala.
Hindi maputol yan.
Grabe. Bago may kabit. Okay na. Pwede na uling kargahan to, tol, ng mga gulong.
Oo.
Minsan nga, tol, kinakarga ko dito mga langis. 5 box.
Ha?
5 box ng langis.
Kita mo? Ang bigat-bigat mo.
Kaya nga.
Pwede ka pa maglagay sa likod mo.
Kaya pagka kahit si Sally lang ang kasko, grabe na ano rin siya, tol.
Matagtag.
Oo, matagtag din talaga. Pagka lalo yung ano, yung may hamstall o kaya may nadaan ng lubak, lalagutok talaga.
Last year mo pa iniinda yan.
Matagal na talaga. Yun nung yun nga, last year nga. Siguro mag-iisang taon na. Tingnan mo, 16,000 lang yan, tol. Oh, 16,000 pa lang. 2 years na. Ay, magti 3 years na ngayong May, tol. Naka 3 years na rin kahit pa paano. Pero yung sa tropa ko, tol, yung naglalalamove, ay grabe. Okay na. Tol, tonan mo nga, tol. Pakita natin. Yan, Honda Click. Lalagot to kaya yan? Ay, siguro kapag kain na, tol. Siguro kapag ka may angkas, tol, sa ano, likod. Tol, mararamdaman, no?
Hindi, oo. Mas mararamdaman.
Oh, mas mararamdaman, no?
Wala na.
Yun.
<laughs> Wala na yan.
Yun. Oo nga.
Oo.
Oo nga, oo. Ito, iyugyug mo nga pa nga to, tol. Ay, hindi na nga ganun. Yun, no? Tol, hindi ba masyadong malambot yung laro nung ano ko?
Hindi.
Siya ko? Sakto lang yan.
Sakay mo. Sakay mo. Ako maglalaro dito sa likod.
Oh, sige, sige. Wait lang.
Ayan.